Sayang kay pre, ngator tong kamera pre, dako ito gasto kami duha dito ngagto, no? Sa airplane pa lang daan to pre, wa na gi patay ni Miss Dite. 8,000 god ang airplane. Amo duha. Barko pa pre. 3,000 kapin. Padung dito. Pwede pag taxi. Ya 29 gud to. DJI. 29 40 lagi. Uy.
Anong gikuha ang pod nimo ni Subiro?
Ako lagi plano nga ako pang i-vlog ug munaog sa motor. Ay munaog sa taxi.
Ato na pod siya dito, alayo. <laughs> Isko. Sorry. Sorry.
Aman hili good.
Ha?
Ang hili ko lang.
Kato dang isa. Oh, kaya din dako. Huy. Kani dang dako. Nipis man nga helmet eh. Balik na dayon ha.
Oh.
Iputos na imong ulo.
Shout out kay Ate Aisan. Ate Aisan, kahit nawala ang memory card. Tuloy pa rin tayo.
Memory card. Camera?
Ah, ate, ang kamera pala. Ate Aisan, kahit nawala ang kamera, tuloy pa rin tayo.
Cellphone cellphone sa siya.
Dahil mga pagsubok niyan.
Nawala ang kanyang DJI Action 4.
Punta tayo doon sa kabila, magbayad tayo sa mga kahoy na pinapagabas natin.
Padayon gyapon siya bisag nawala anong kamera, tawag Ginoo ko. Nahinay ra ha. Ulan dito sa amin. Mong cellphone? Mong cellphone? Ang imong kan, bang imong silupin murag naay bukton. <laughs> Amping. Ito na po na siya bukid. Siya ra isa.
Isang oras siguro ang biyahe niya papuntang ano, bukid. May pupuntahan siya. Nawala kasi ang ano, DJI Action 4 niya. Kahit nawala, go lang ng go lang daw siya. Padayon gyapon siya sa iyang pag-vlog. Kahit nawala yung DJI niya yon sa taxi kahapon. Hindi namin akalain na sinong kumuha. Baka yung driver, nag-story story lang yung driver. Baka wala siyang pasahero. Hindi ko alam. Baka ang nawala na kamera, baka mayroong nangailangan doon. Hindi natin alam. Ang Diyos na bahala kung saan yun ang kamera na nawala. Kawawa si Boy Maas kahapon, umuwi sila dito sa bahay nila Father and Son at saka si Boy Maas. Akala ko na, meron na, nakita na, hindi pala. Ayun, umiyak siya. Totoo po, umiyak siya. Kausap niya si Father and Son, umiyak sila. Hindi ko alam bakit nawala. Iwan ko. Pinagalitan ko pa si Boy Maas, bakit niya ano nawala. Pinagalitan ko siya. Inya na ko siya nga danghag kay ka nga nang giwala nimo. Makalimutan kasi si Boy Maas. Hindi ko alam bakit. Sabi ko sa kanya na may magbili siya ng ano, bag dito sa liig niya para hindi niya makalimutan. Wala ra ba ko kabalo? Wala ko kabalo. Eh, kuan lang, pangutana. May nagtanong kasi. Sayang yung kamera ni Boy Maas. Umiyak siya kagabi dito sa loob ng kwarto. Sabi niya sa akin, sayang. Hindi ko na magamit yung kamera niya kasi nawawala. Sabi niya sa akin na sana makita pa daw niya kasi malaking tulong daw yon sa mga taong nangangailangan, lalo na sa mga mahihirap, lalo na ila Tatay Sobero. Hindi ko alam, imbis pauwi na si Tatay Sobero, may bigla namang nawala na gamit na importante. Hindi ko alam kung bakit. Siguro naay balak ang Ginoo, dili gito para sa iyang kamera nga DJI Action 4. Dili siguro jud to kang Maas, mga isa ra ka bulan kapin sa iyang kamot. Wala na dayon sa iyaha.
Wala tayong magawa kung nawawala talaga. Pero hinala ko siguro si kuya driver yung may kasalanan eh. Wala naman sigurong pasahero na kubi-kubion ang kuan front seat, di ba? Bisan ikaw taxi driver ka, diha ka sa front seat, siguro mauwaw man gid ka. Maulaw man gid ka mo kuan, di ba? Maulaw ka magkubi-kubian ang front seat, lalo na naigamit, di ba? Posible kaayo. Napaka-imposible talaga. Tapos may CCTV yung taxi driver, ayaw naman ma-play. Hindi ko alam bakit hindi ma-play. Hindi daw ma-play, sabi ni Boy Maas. 'Di ba lahat ng taxi may CCTV? Baka ano, hindi ko alam kasi ba't wala na CCTV, ba't hindi mag-play. Siguro ni-remove na yun. Grabe. Totoo po, hindi po ito script. Nawala po talaga ang DJI camera ni Boy Maas. Ayun, siya lang mag-isa punta ng bukid kasi wala si Father and Son, wala si Boy Tisoy. Cellphone lang ang gamit ni Boy Maas doon. Tiyaga-tiyaga muna siya kasi hindi natin alam bakit nawala. Ewan ko. Pinagalitan ko pa si Boy Maas, bakit niya nawala. Ay, nako, Diyos ko Lord. Yan po mga kamaas girl. Yan.
Yang una gyud to, di ba nakabantay kapag ingon niya nga tinabangay na lang ta. Ngita si paagi nga iyang makuan. Nara gito siya, pre.
Unsa daingon niya day magtinabangan to?
Tinabangay lang daw may para mabalik lang daw ang gamit.
Gi wa gani kon siya.
Nya nangayo siya number nako.
Wa ka nilak sa atubangan siyang. Siya ha.
Wala eh. Kasi dahil makaluy anday yan dayon. Diya mo tong naon, pre, butang tong bata ato.
Nara lagi to siya lagi. Posible pa kay kuan sa pasahero nga iyahang kaugalingon gibutang di ang gamit. Kay ingon ko pasahero nga iyaha to. Posible bagpaon. Igo ra man ang ingkod ng pasahero.
Pero pagkita na sa taxi pero descriptive ko pre nga naa na
Ha?
Makita na ko sa iyang taxi ba descriptive.
Ikuan ni mo number ang taxi.
Hmm.